Maraming dahilan kung bakit nagra-rides ang mga motorcycle riders at marami ring benefits na nakukuha dito. Hindi lang para sa katawan, kundi pati sa isip at damdamin. Bakit nga ba tayo nagra-rides? Passion at hilig. Ang motor ay hindi lang sasakyan, kundi parte ng lifestyle at identity ng rider. Adventure at freedom. Kapag nakasakay ka, ramdam mo ang kalayaan. Wala kang limitasyon kung saan ka pupunta. Bonding at brotherhood, rides ay hindi lang solo trip. Kadalasan may barkadahan o club na kasama. Doon nabubuo ang samahan. Stress reliever, ang hangin sa mukha at biyahe sa kalsada ay nakakatanggal ng pagod at problema. Mga benefits ng pagre-rides: mental health. Nakakabawas ng stress, anxiety, at nakakapagbigay ng peace of mind. Physical benefits. Nakakatulong sa focus, reflexes, at endurance dahil kailangan laging alerto. Social benefits. Lumalawak ang network mo. Nakakakilala ka ng bagong kaibigan at kapwa riders. Exploration. Nakakarating ka sa mga lugar na di mo pa napupuntahan. Nadidiscover ang ganda ng Pilipinas. Disiplina at responsibilidad. Natututo kang sumunod sa rules of the road, maging responsable at maingat. Kumbaga, ang pagre-rides ay hindi lang basta biyahe, kundi lifestyle at therapy para sa maraming riders. Kaya naman salamat sa mga magulang namin, kapamilya, asawa o jowa na pinapayagan kaming mag-rides. Sabi nga ng karamihan ay YOLO. You only lives once, kaya naman i-enjoy mo ang buhay kung saan ka masaya. Shoutout nga pala sa mga ating riders, the UPS or United PCX South. Isang samahan ng mga riders na naka-PCX. Ito ay dinaluhan ng mga taga Cavite, Laguna, Rizal at Makati. Kaya naman shoutout sa inyo, mga quiz. Mas masarap ang biyahe kapag kasama ang tropa sa iisang daan. Gasolina lang ang gastos, pero alaala ang bitbit pauwi. Helmet sa ulo, tapang sa dibdib, yan ang tunay na rider. Bawat liko may aral, bawat preno may dahilan. Hindi mahalaga ang layo ng biyahe basta't buo ang trip ng rider. Dalawang gulong, isang direksyon, adventure sa bawat destinasyon. Hindi lahat ng bayani may kabayo, yung iba nakamotor. Ang rider, saan man makarating, laging may kwento sa daan. Ikaw ba, kalayas? Nakapag-rides na rin ba? Anong kwento ang meron ka? Paki-comment sa baba. Siguradong marami ang makaka-relate sa'yo. Kaya naman shout out sa lahat ng riders na mararating ng video na ito at makakapanood. Kung isa ka sa mga riders na mahilig din gumala, please like and share this video and paki-follow na din ang aking channel DODONG LAYAS on Facebook, TikTok, and YouTube. Madaming salamat po. Alright! And once again, shout out sa UPS United PCX South. At sa lahat ng nagmamahal kay DODONG LAYAS, maraming salamat din po.
As well as new TL of Laguna, J. Prince. And TL of Laguna, Ronnie B. And special mention kay ATL ng Cavite, Ryan.